17,500. Meron ka ng generator na kaya mag-drive ng 0.5 horsepower na aircon. Silipin nyo mga ka-Best Buys, yung ating generator na 17 or PK17. Ito yung current reading niya. Papaganahin natin yung ating aircon na 0.5 horsepower. So unahin muna natin na i-low fan. Ayan, may power na siya. Okay. And then, max natin. Low cool. Naka-low cool na siya mga ka-Best Buys. And then, i-high cool na natin. Ayan na siya. Working na. 2.54. Kayang-kaya pala mga ka-Best Buys. So napakatibay, napakalakas ng ating PK17. Mga ka-Best Buys, 850 watts lang yung maximum power nito. Pero tingnan nyo naman, kayang-kaya niya. Diba? Oh. Saan ka pa? 17,500. Meron ka ng generator na kaya mag-drive ng 0.5 horsepower na aircon. Mga Best Buys, patayin natin. Oh, di ba? Saan ka pa? Kahit pala mag-camping ka na may dala kang aircon.